Leak test time na. Papakita ko sa inyo kung paano namin malalaman kung may butas ba yung piping. Okay, Sabado! Pasok na naman! Alright, ang ginagawa natin ay nagle-leak test tayo gamit ang gauge. Ang P S I nito ay five hundred sixty na nitrogen. Kaya siya nilileak test para malaman yung kung may butas yung piping na nilagay natin. Ang tanong, bakit natin nilileak test yung piping? Unang-una, para malaman natin kung may butas ba yung piping na ginagawa natin. Yung paghinang, bracing, ang tawag doon, at yung mga dugtungan. Gamit ang nitrogen. Pag nilagyan natin yung nitrogen, yung piping, gamit din ng gauge, malalaman natin kung may butas yung piping. Dahil mayroon po iyang gauge, pag bumaba, ibig sabihin may butas ang ating piping. Yun ang hahanapin natin. At nakababad siya ng twenty-four hours. Kahit hindi bumaba yung gauge natin, kailangan pa rin natin i-leak test lahat ng bracing, yung mga dugtungan na ginamitan natin ng paghinang gamit yung bubbles. Yan, yung nakikita nyo, yan ang ginagawa namin. Yung mga dugtungan na yan, kailangan namin yan ng bubbles yung paikot. Once na mayroong bubbles na lumobo, ibig sabihin may singaw ang ating piping. Once na hindi tayo nag-leak test at may butas yung piping natin, mauubos yung freon. Yun ang nagbibigay lamig ng ating aircon. Kaya kailangan natin i-leak test para masigurado natin na walang butas ang ating piping. Okay? Alright. Sabi ko kay Joshua, i-check mo ng maigi para sigurado tayo na walang butas ang ating pipe. Lahat ng bracing na ginawa natin ay wala namang singaw. Pero bakit pa rin bumaba sa gauge? Ganito ang nangyari.
Kuya Ricky.
Okay, nag-leak test kami ng five sixty.
Kahapon, okay na sana kahapon eh.
Bumaba.
Ay, ganda ng bati Kuya Rick.
Yung, tapos ikot na sila ng ikot, saan saan.
Lumabas Kuya Ricky.
Tatlo tayo.
Nandito lang palang singaw.
Tatlo tayo niyan. Tatlo.
Ayan o, singaw.
Niligtas natin yan. Baka nga lumuwag na nga lang yan ngayon.
Oh, oh, oh. Nung nakaraan pa yan.
Kaya kung mag-ano kayo, mag-bubble test kayo, lagi yung check yung gauge kasi possible dyan din yung may leak niyan. Kung walang leak sa piping, possible sa gauge yan.
Check natin kung bumaba ba. five sixty, system four yan. Dalawa to.
Good, hindi bumaba. Hindi bumaba. Hindi bumaba. Hindi bumaba. At pinakahuli ay hindi bumaba. Ibig sabihin, nice yung ano natin, walang butas yung piping natin. Kaya hanggang dito na lang aking video.
Yung mga gauge na yan.
Okay.